Hirap naman ng tanong mo. Although, madali lang naman talaga yun kasi ikaw lang naman talaga. Pero grabe naman yung tanong mo talaga. Para tuloy, ayoko na magtanong. Kasi yung mga tanong mo sa akin pabalik, ang hirap. Huwag na tayo magtanong.
Ngayon ko lang naman po sa inyo natanong yun.
Kahit na. Huwag mo nang ulitin magtanong ganyan na. Kasi baka yan pa ang pagmulan ng pag-away natin if ever.
So yun, good morning, good afternoon, good evening po sa inyo lahat mga kalingap. Andito muli ang inyong lingkod, Batang Elyo po. At ang bibisitahin naman po natin ngayon ay ang jomcarl. Grabe guys, no? Ang daming katanungan ni Carla kay Kuya Jomar. At ito naman si Kuya Jomar, panay naman ang iwas at ang sabi eh, huwag na lang magtanong tungkol sa kanyang nakaraan. At baka yun pa yung pag-uumpisa ng kanilang pag-aaway. Grabe. Siyempre, seryoso po si Carla po, ano, na nagtatanong, okay, alam naman natin na ito ay isang love team lang po, ano? Hindi daw ito totoo. Pero malay natin, biglang magkatotoo, parang kina Roel at Rachel. Kaya siguro, mas maganda kung sagutin din lahat ni Jomar, no? Ang mga katanungan ni Carla, lalo-lalo na't seryoso itong nagtatanong. So yan guys, ang pag-uusapan natin maya-maya lang. Pero bago po yan, ay patuloy lang po nating suportahan ang lahat po ng mga proyekto ng Team Kalingap, sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at siyempre si Kalingaprab po, ano. And yan guys, mag-ingat po tayo palagi. Inom na maraming tubig dahil napakainit po. Grabe. So let's go.
'Cause I don't give a fuck what you say.
Grabe, laki ng bahay talaga ni Carla, no?
So, ayun mga kalingap, at almost done na pala, no, itong bahay nila Carla. At ngayon lang kami nakarating ulit after siguro mga 2 weeks bago natin nakabalik tayo dito at ma-update itong bahay nila, no. Nakikita ko naman sa video picture sinasend sa akin ni Super Hub. At ang ganda po ng kinalabasan kahit di pa talaga tapos. So, dito si Carla, si Nanay. Nay, anong pong gusto niyo sabihin? Kasi, <laughs> ayan po, malapit nang matapos. Pero hawakan mo nga.
Mansion.
Kasi malapit nang matapos, Nay, yung bahay po.
Ano po, Excited po na makalipat na kami.
Ah, syempre naman.
Tapos, salamat po sa patuloy pong nag-sponsor sa bahay po namin, sa pabahay po. Tapos, salamat po sa lahat ng tumutulong kay Kuya Rab. Paulit-ulit na nagpapasalamat po.
Opo.
Tapos, kay Papa niya po, kay Kuya Val Santos Matubang.
Yes. Tama.
Salamat.
Naalala niyo pa, Nay, syempre, di niyo makakalimutan yung dati niyong bahay, no?
Opo.
<laughs> Tapos biglang ganito na.
Opo, sabi po nga po ni Carla, di niya daw po ma-expect na ano, may ganyan na kaming bahay.
Mhm.
Kaya salamat po sa ano po, sa mga tumutulong po.
Dating pangarap nyo lang, ano, Nay?
Opo.
Tapos ngayon, eto na.
Anytime or siguro next week, pwede na kayo makalipat po. At ang ganda pa ng location, ang presko, ang ganda, perfect talaga itong bahay nyo, Nay. Sobrang perfect po ng lugar, pati yung bahay mismo, tatlo pati yung kwarto. At alam nyo ba, Nay, na itong bahay nyo po yung pinakamalaking pabahay ko. So,
Thank you po.
Yeah, as of now, yan yung pinakamalaki regarding sa area po.
proud din
Ano? Yung kay Joy kasi, malaki lang din tingnan kasi meron siyang loft, meron siyang itaas, no? Pero kung sa area pag-uusapan, malaki talaga tong kay, ano, kay Carla, guys. Malaki to.
po ako kasi na-achieve ko yung ganitong kalaking bahay, ganitong kalaking budget para sa isang beneficiaries.
Thank you po, Kuya Rab. Salamat po.
Siyempre, di lang naman ako, sa tulong ng mga viewers natin, sponsor, di ba?
Opo. Maraming salamat po sa kanila. Sa lahat pong tumulong, hindi ko po iisa-isahin kasi hindi ko naman po sila
Oo.
Mhm.
kilala. Pero maraming salamat po sa lahat ng tumulong po.
Oo.
Yun lang po masasabi.
Opo.
Salamat.
Yan. Nay, anong message niyo po, Nay, kay Carla po? Kasi dahil din sa kanya kung bakit kayo nagkaroon ng napakagandang bahay.
Ano po, salamat kasi nagkaroon po ako ng anak na binayaan po ako ng Diyos na may anak na.
<laughs>
<laughs> Katulad po ng anak ko, mabait, matulungin sa magulang.
Yun.
Tapos masunurin po, maalalahanin.
Maganda pa.
Kasi po kung wala naman po ang anak ko, wala naman po kaming ganito.
<laughs>
Tama.
Tama, tama.
Yung mga blessing na dumarating po.
Mm.
Oo nga po.
Tapos kay Jomar, salamat din sa kanya.
Uy!
Kasi po kung hindi po silang dalawa sa love team po nila, di wala naman po ang anak ko maaabot na ganyan.
Ayun, grabe ano. Maraming salamat naman, Nay, at nirecognize nyo yung love team nila ano dahil kung sakali siguro na solo-solo lang, walang love team, hindi natin masasabi kung ganito rin ka-successful ano. Pero ang resulta po ng love team, ito na, kitang-kita na. Kaya yun talaga dapat i-recognize. Ayos.
Walang tutulong, no?
Kaya, opo, opo, salamat po sa mga tagahanga, taga-suporta.
Sobrang dami, ano? So, <clears throat> kayo, Nay, support din po kayo sa love team ni Jomar at ni Carla.
Opo, wala naman pong problema.
Wala naman
<laughs>
Ayos.
pong problema sa inyo yung love team.
Wala naman po, opo.
Oh, meron ka bang gustong sabihin kay Jomar? Baka gusto mong sabihin, ikaw Jomar, sumusobra na yung hawak mo kay Carla. Wala naman po.
Wala naman po.
Kasi nagsandal sa kay Carla,
Kasi,
<laughs> Oo nga, nakita ko rin yun.
oh. Ganun, oh, nagsandal na eh.
ano po yan, sanda lang naman po yan.
Sandal lang naman. Oh, ayan. Hala ka, Joms.
Wala naman pong mawawala.
<laughs> Lagot.
Sandal lang.
Bro, may problema. O, simulan na lang.
Sandal lang naman eh.
Ayan. Ikaw naman, Carla, anong message mo sa iyong mother at sa iyong family?
Siyempre po. <laughs> Thank you so much din po kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, wala rin naman po ako. Tsaka thank you so much din po sa pagpapalaki ng maayos sa akin.
Good.
Pansin ko close na close kayo, no? Open kayo. Pag may problema ba, share mo agad sa kanya.
Opo.
Yun yung pinaka the best.
Kanino mo una sinishare? Kay mama mo o kay Jomar?
Yung talaga nag-uusap sila, no?
Ay. <laughs>
Kinumpera na.
Marami kasi guys na ano, marami kasi mga anak na hindi makapag open up sa mga magulang. Kaya siguro nasa magulang na rin 'yun kung paano talaga nila pinalaki yung mga anak nila, ginawa nilang close sa sarili nila. Ganun, no? So nasa magulang po talaga.
Ah, okay. Pag may problema, ganun. So, tama yan, magandang open. Saka magandang sinabi mo na unang pasalamatan natin yung magulang natin, di ba? Kasi kung wala sila, wala din naman tayo. Ayan po. Eh, Nay, kay Jomar po, ano pong message niyo po kay Papa Joms bilang support?
<laughs>
Talagang todo suporta siya kay Carla eh.
Ano, masasabi ko lang sa kanya, salamat sa paghatid, pagsundo, lalo na doon sa OJT.
Uy. Uy.
Salamat. Ano pala, gusto ko magpasalamat kasi 100% ang anak ko sa OJT niya. <laughs>
Oh!
Congratulations! Grabe talaga.
Congrats. Salamat sa iyo, Jomar.
Ang galing.
Kuya Rab, salamat po sa pagpapatuloy mo po sa bahay ninyo
Galing talaga ni Carla din, no?
Oo naman.
po kay Carla.
Anytime, Carla. Kayong lahat, Kalingap Angels, anytime, pwede kayong makituloy doon.
Ayan po, salamat.
Madaming pwedeng tuluyan doon sa church, sa bahay.
Sana ano, ingat ka sa pagdadrive mo
Oo.
Salamat
May
para safe ka
po.
bago na po siya, Coffee ang pangalan.
Opo.
<laughs>
Siya po ang nagpangalan po, si Carla po.
Oo.
Congrats sa bagong ano mo.
<laughs> Okay lang po sa inay na susunduin niya si Carla, ihahatid gamit yung kotse nilang dalawa.
Okay lang naman po.
Yun, kotse nilang
Okay lang naman.
Tapos sana lang po ano, ingat lang sa pagdadrive
dalawa.
Oh, huwag mo idadamay si Carla pag...
para <laughs> safety po sa pag-uwi ninyo sa bahay niyo.
<laughs>
Yon. Ay, grabe. So, ayan. Ikaw, Papa Joms, ano message mo kay nanay dito sa... Meron na silang, magkakaroon sila napakagandang bahay, ibang-iba na dun sa dati.
Bye. Yun nga po.
Di ba tanda natin, dati siksikan tayo dun sa ano, dating bahay nila.
Tanda ko. Siksikan, no? Hindi tayo kasya dun eh.
Oo.
Oo.
O ngayon, nakita mo.
Malayo na ako.
Yun nga, syempre po, unang-una na, ngayon pa lang po, congratulations po sa inyo pamilya po, nila tatay po.
Salamat po.
Kasi grabe, sobrang laki po ng bahay niyo ito ngayon. Sobra
Ano siya, record breaker.
Ayos.
record breaker na ano.
Record breaker. Oo.
Oo. Isa, ay actually, isa, siya nga yata yung pinakamalaki.
Siya na yung pinakamalaki.
Pinakamalaki.
Oo.
Tsaka, maano, ang tawag doon, maiwas, anong Tagalog doon?
Sa floor area, malaki talaga.
Malawak. Malawak, malawak po.
Oo.
Kahit sa lote, malaki lote.
Sobra. Kaya yun, congratulations po. Yun po, ano yun, alam ko naman po, papalagan niyo po yan. Kasi yan naman po ay, hindi rin naman po kay kalingaprab, sa pamilya po nila ni ano, Kuya Bal, kay kalingaprab. Kaya yun, alam ko po, papalagan niyo po yan. I-maintain niyo na lang po yung kalinisan niyan basta po natapos na. And yun po, pasalamat po lagi tayo sa Panginoon, lalong-lalo na sa ating mga viewers and sponsors po.
Yun.
At sa lahat po ng tao na nakapaligid sa atin na tumutulong, nagbibigay ng lakas, inspirasyon, yun po, sa mga tao, yun.
Ano naman yung
Yes, it's ang dapat talaga unang-unang pasalamatan dyan bukod kay Lord, ano, si Kuya Bal. Kasi pag wala si Kuya Bal, wala si kalingaprab. Pag wala si kalingaprab, wala din lahat yan. <laughs> Di ba ba?
Sabi mo kasi si nanay ay tiwala siya sa'yo sa yun, kahit paghatid sundo mo kay Carla, pati yung love team, di ba?
So, si Kuya Val talaga.
Tiwala si nanay sa'yo. Ano masasabi mo dun?
Opo. Siyempre po, Nay, thank you, thank you sa buong-buong pagtitiwala niyo sa akin.
<laughs>
Opo, at makasiguro po kayo na hanggat, opo, nasa Kalingap or nasa ano po si Carla is safe na safe po siya sa amin.
Uy.
So,
Talaga lang ha.
Sa amin, sa'yo, sa'yo.
yun po yung assurance. Sa atin. Oo naman, bro. Sa akin po lalo na, 100% assurance po yan.
<laughs>
Huwag po kayong mag-alala.
Grabe.
Ayun, napakabait talaga ni Papa Joms. Support talaga siya kay Carla at sa
Sa buong pamilya po.
One more thing guys, no, napansin ko lang, bagay na bagay kay Carla yung ganyang ayos ng buhok, no? Lumabas lalo yung kagandahan niya.
pamilya. Ayan, congrats, Tay. Ano si tatay?
Congrats po.
Nasa dayo po.
Ay, nasa laot.
Ay, nasa dagat. Wow, sipag naman ni tatay.
Ay, grabe. Pakapasok ko ngayon dito, sobrang ganda ng bahay mo.
Bahay niyo.
Ibang-iba.
Thank you po.
Ayos, ayos lang ba na ano? Kahit pa paano makadalo rin ako dito. Welcome na welcome ba ako dito?
Opo, syempre. Kayong lahat.
Siyempre.
Oh, kahit ako lang, kahit wala sila Kalingap Rab.
<laughs> Talaga lang.
Opo.
Sige. Kahit anong araw yan, ha?
Basta po magdala po kayo ng mga pasalubong. Ay, joke lang po.
Okay lang kahit hindi joke. Madadala talaga ako. Anong gusto mo pasalubong?
Ikaw.
Ikaw po.
<laughs>
Ako?
Ikaw lang sapat.
Ako na sapat na.
<laughs> Joke lang po.
<laughs> Sino joke?
Grabe.
Joke lang.
Joke lang yun.
Joke lang din. <laughs> Nauuso pa yung joke, no? <laughs>
Grabe. Totoo naman ako. Grabe ka na eh. Bumabanat ka na ngayon ha. Dati di mo yung ginagawa eh.
Komportable na po kasi ako sa inyo. Tsaka close naman na po.
Oh, komportable na.
Tapos na rin pala yung finishing ng bahay niya, no? Mga tiles na lang siguro, tsaka pintura.
Close. Hug. Ay, di. Sabi mo, komportable ka na. <laughs> Okay lang, wag na muna. Pero ano, tawag yan, saan ba yung kwarto mo dito? Kasi ang alam ko yung kwarto mo may aircon. Parang wala ko dito nakikita ano.
Doon po, sa dulo po.
Sa dulo. Pwede ba akong pumunta? Punta natin? Sige po.
Yan.
Anong kwarto yung pinuntahan natin?
Tatlong kwarto, malaki talaga to.
Dito po.
Ah, dito, di pa tapos.
Kila mama po yung kwartong... Oh.
Kila mama mo yun. Tapos yung sa gitna,
Kila, ano po?
Tsaka yung mga ano, size ng kwarto, hindi naman maliit.
mga kapatid mo. Ito yung kwarto natin.
Kumbaga,
<laughs> Ayun,
Kwarto ko po.
okay din.
nag-oo ka. <laughs> Nag-oo.
Kwarto ko po.
Kwarto mo. Grabe naman. Sabi mo, welcome ako dito. Grabe, ang laki. Kaso, pwede ba mag-request kay Kuya Supermac? Baka kasi,
<laughs>
ano naman hindi. Safe ka ba dito? Wala man pwede mag-ano dito, magnakaw or magboso sa'yo?
Grabe.
Baka may mag-ano yan sa'yo, ah. Tingin ko safe naman. If ever pag ano, dito na lang ako. Dahil, ano.
<laughs>
Pag ano, dito na ako dadaan.
<laughs> Ano kayang pinaplano ni Kuya Jomar? Ba't dun siya sa bintana dadaan? <laughs>
Nakaya kasi kila mama mo pag dumaan pa dun.
Ano pong gagawin mo dyan?
Wala, kikwento, magharana, gano'n.
Harana.
Grabe, naghanda na naman kayo ah. Lagi na lang na pagpunta namin dito, lagi kayong may handang ano eh. Siguro, tuwang-tuwa yung mga karpentero dito. Alagang-alaga nyo sa ano ah, merienda. Pag mo rin masyadong ano, pag mo rin masyadong spoiled yung mga karpentero. Kasi baka ma-spoiled yan, baka hindi na magtrabaho sa ibang bahay. Dito na mamalagi.
<laughs> Naku, lagot ka kay Kalingaprab pag hindi mo pag pinigilan mong paalagaan yung mga karpentero na yan. Laki ng <laughs> tipid ni Kalingaprab sa mga karpentero na yan. <laughs>
<laughs> Tsaka, naku, baka yung iba dyan may crush na sa'yo. Bihira lang ako pumunta dito kaso, naku, dapat pala i-ano ko yan maya-maya. Tanungin ko yan, konting kausapin ko yan eh. Alam mo naman ako, medyo may pagkasiloso.
Seloso. <laughs> Ay, sabi ko na eh.
Huwag po kayong mag-alala, mababait naman po sila eh. Tsaka hindi ko naman po kayo ipagpapalit.
Yun.
Uy,
Joke lang po.
Hindi pagpapalit.
chocolate.
Ibig sabihin, sila na ba?
Grabe. Kailan ka ba magsiseryoso sa sabihin mo? Lagi na lang may joke. Hindi ah, hindi pa rin ako ano. Hindi ka nakasiguro dyan.
Ang seloso niyo po ano.
Eh, sakto lang din naman. Hindi naman totally.
Di pa man lang po nagiging tayo. Grabe yung selos niyo.
Oo. Hindi yun seloso. Ah, gusto ko. Yun lang talaga, ano, pag ano, nagmamahal ako. Gusto ko yung taong mahal ko.
Yun ang...
Halos focus, hindi naman totally focus, pero dapat sa akin lang.
Yes.
Yeah. Gusto ko lang naman ng assurance na nasa akin ka lang.
Wala po ba kayong
Ayun. Kailangan niya ng assurance, guys. Si Carla kaya, kailangan din kaya niya ng assurance kay Jomar? <laughs>
tiwala sa akin?
Ako, meron akong tiwala sa'yo, 100%.
Mm-hmm.
Pero yung mga nasa taong nasa paligid mo,
Uy. <laughs> Ano yun? May umutot. <laughs> Kuwang-kuwa sa mic. Grabe. <laughs>
<laughs> Ano ito, babe?
Ay, si Ember.
Nag-abo ka?
pero dun sa ibang tao, wala akong tiwala 100%. Kaya yun.
Ako po kasi may tiwala ako sa inyo.
Ayun.
Hmm?
Ilang porsyento?
100 po.
Grabe. Napakaswerte mo kaya Jomar. 100%. Matindi yun. Kumbaga, trust number one yan sa isang nagliligawan o kaya sa isang magkarelasyon. Pag yung trust, ang pinaka-importante sa lahat, pag nawala yung trust, walang patutunguhan.
Ano, Red? Grabe naman. Yan pala.
Kaya sana po huwag niyong sisirain yung tiwala ko.
Yun.
Ay, hindi. Hindi ko sisirain at wala akong planong sirain yan. Teka, parang nakatakot ka naman. Sa buong pagsasama natin, parang ngayon lang ako natakot sa'yo ah.
Seryoso si Carla.
Parang napakaseryoso mo dun. Di yun. Sabi ko nga, wala naman akong plano. Wala lang akong
Pag ang isang babae, guys, nagseseryoso sa mga katanungan niya, sa isang manliligaw niya, ano ibig sabihin nun? Para sa akin, gusto niya talagang makilala, na lubusan, bago ibagsak ang bataan. Kumbaga ay kailangan masatisfy niya yung kanyang sarili kung talagang karapat-dapat yung manliligaw niya na yan. Ganun po yung mga babae, guys, medyo may pagka-sigurista, pero dapat lang kasi babae sila, di ba? Kailangan nilang protektahan yung kanilang dito, dito, dito. <laughs>
planong sirain yun. Yung tiwala mo. Makakaasa ka. Tsaka, ba't pa natin napag-usap pa yung tiwala? Ano meron?
Importante yun, Kuya Jomar.
Wala pa naman tayo. Hindi mo pa naman ako sinasagot eh.
Oops! Bakit na pag-uusapan ng tiwala, hindi pa naman daw sinasagot? Grabe, Kuya Jomar, ha? <laughs> Siyempre, kailangan muna ng tiwala bago ano, sagutin ikaw talaga. <laughs>
Ikaw ah, parang gusto mo rin ako eh. Parang sa ngayon, tinitingnan mo pa yung assurance.
Siyempre,
Nag-assure ka, no? Parang hinanapan mo ko ng assurance na ikaw lang.
Bakit may
natural, babae yan, Kuya Jomar, babae yan, no?
iba pa po ba?
Ayun.
Diba? Wala ah. Sa tingin mo ba may iba?
Nagka-girlfriend ko na po ba?
Hmm? Matagal na yun. Huwag mo nang anuhin yun. Huwag mo nang ibalik yung mga panahon na yun. Ikaw naman, nakagulat naman yung mga tanong mo. Dati di ka naman nagtatanong mga ganyan. Ah, may gusto ko bang itanong?
Kailan pa po ba yung huli niyong girlfriend?
Ah, gusto mo talagang pag-usapan natin yung Pasko ah.
Mm-hmm.
Huwag na kasi yun. Tagal na nun eh.
Ano pa yun? Mga 2017 pa yun. Huwag mo lang ano yun. Bakit? Kahit matagal na ba, nagsiselos ka pa dun?
Hindi naman. Nagtatanong lang.
Actually, ano, guys, no, ang mga babae talagang nature na nila yan, na alamin talaga yung gustong-gusto nilang malaman tungkol sa'yo. Hindi naman lahat ay gusto nilang malaman, no? May mga concern lang sila na bagay-bagay para maging panatag yung kanilang damdamin para sa isang nanliligaw, kagaya ni Kuya Jomar, no? So, kailangan itanong nila at importante rin na sagutin ng isang lalaki yan. Kasi pagka hindi sinagot yung mga katanungan na ganyan, ay, magdududa yan. Siyempre, at hindi titigil yan. Paulit-ulit, every time na mag-uusap kayo, ibabalik at ibabalik yung mga questions na yan. At hanggat hindi mo sinasagot ng maayos, hanggat hindi mo siya nasasatisfy, pabalik-balik lang yan. At yun na nga, away yan pagka, ano, or walang mangyayari kapag ka hindi mo kayang sagutin. Ang ibig sabihin nun, meron ka tinatago, di ba? Pero pwede rin kasing sabihin na ano, hindi ka pa ready na i-bulgar, maaring na traumatic yung mga ano, traumatic yung mga past experience mo, so hindi mo pa kayang ano. Pero mas maganda, sabihin mo ng maayos na ganito, ganyan, ipaliwanag mo rin, no? Paliwanag mo rin na hindi mo pwedeng ungkatin yon kasi nga traumatic, yung mga ganyan-ganyan. So yun guys, sa akin naman po ay sarili kong opinion lang yun bilang isang lalaki. Marami na rin tayo nakakausap, no? So ganun po ang mga babae. Sadyang mapagtanong po yung mga yan. At kailangan sagutin, importante. <laughs>
Kaya mo na yun. Huwag mo isipin yun. Huwag mo nang ibalik mga nakaraan. Ikaw naman, nakagulat yung mga tanong mo. Nakatakot talaga magtanong ngayon. Ikaw nga, ayokong tanungin ka kasi ayokong masaktan. Sige, may tanong tuloy ako sa'yo. Ikaw ba, nagka-boyfriend ka na ba?
Hindi po, hindi pa po.
Ayan na, ang bilis sumagot ni Carla. <laughs>
Oo? So, una mo ako, if ever?
Crush-crush lang po nung high school. Pero hanggang doon lang nun.
Mm. Mm. Sure ka? So, ako nga yung una mo.
Bakit tayo na po ba?
<laughs> Tayo na ba?
Swerte.
Tsaka, ba't ba ako tinatanong mo ng personal question ng mga past ko?
Kasi po gusto ko kayong mas makilala.
Yun ang ibig kong sabihin.
Mm. Okay. Pwede mo na akong kilala, pero wag na yung past na mga ganun. Pwede mo na akong
Eh, paano ka nga niya makikilala, Kuya Jomar, kung hindi mo sasagutin yung mga katanungan niya? Ano ba? <laughs>
tanong yung mga, halimbawa, what is my favorite food?
Naku, patay na.
Ano to? Slam book. <laughs>
Ganun.
Favorite color.
Mga anong favorite kong color.
Yan.
Yun lang.
Slam book. <laughs>
Wag na lang mas... Kasi yung tanong mo, grabe, personal masyado. Tapos mga
Anyway guys, no, kagaya na sinabi ko kanina sa intro ko, na love team lang naman po ito, no? Walang katotohanan. Pero sabi ko nga rin, malay natin magkatotoo. So kailangan seryoso din dapat sumagot si ano, Kuya Jomar po, ano. Malay natin magkatotoo nga ito sa tingin nyo guys. Seryoso, may halo bang seryosohan ang ligawan na ito o sadyang ano lang, kalingap serye lang na love team? Para sa akin kasi pwedeng ma-fall si ano eh. Pwedeng ma-fall si Carla pagka pinakikitaan ng magaganda. Nako, Diyos ko, babae. <laughs>
nakaraan pa yun. Bukas na tayo sa present. Ikaw, wow, sige. Ano bang mga paborito mong kulay?
Nako.
Yellow po.
Yellow. Teka, teka. Since natanong ko yung kulay, ano bang gusto mong maging kulay ng bahay mo?
Sila Kuya Rab naman na po yung bahala.
Sila Kuya Rab, sila Kuya Rab mo naman is, tatanungin ka lang din naman yan kung anong paborito mong kulay.
Yes, tinatanong nila yan.
Since paborito mo naman yung yellow, ano kaya kung yellow na lang yung bahay niyo? Tingin mo?
Pwede, pwede.
Sige po.
Okay, di sa'yo yun. Tsaka alam ko,
Pero bagay talaga kay Carla yung ayos ng buhok niya guys, no? Gandang-ganda ako sa kanya sa ganyan na ayos.
yellow din yung paboritong kulay ni Kuya Bal.
Tsaka ni Edu.
Feeling ko, magusto niya yun pag nakita niya to. Nako, sigurado yan. So, sure na yan ah. Yellow na yan. Official na yan.
Opo.
Okay, goods.
Ikaw po ba? May iba ka po bang nililigawan?
Ayun. <laughs> Sabi sa'yo, pabalik-balik yan. <laughs>
Grabe talaga mga tanungan mo sa akin ha. Ako nga, napakasimple at basic lang ng tanong ko sa'yo. Color-color lang. Tapos yan yung tatanong mo sa akin. Tingin
Naku, Kuya Jomar, tanggapin mo na ang nature ng babae ay talagang sadyang mapagtanong at paulit-ulit yan. Nako, kahit nga maayos na yan. Kunwari, may relasyon na kayo or mag-asawa kayo. Nagkaroon kayo ng problema at nasettle nyo yan. Pag nagkaroon kayo ng problema, uungkatin ulit yan mula umpisa. Nako. <laughs>
ba may niligaw na akong iba? Sige, ikaw nga magsagot.
Kasi po yung iba, di ba? May ganun po. Sabay-sabay silang nililigawan.
Yung iba yun. Iba mo ako sa kanila. Ako, siyempre, ikaw lang.
Talaga.
Hirap naman ng tanong mo. Although, madali lang naman talaga yun kasi ikaw lang naman talaga. Pero grabe naman yung tanong mo talaga. Para tuloy, ayoko na magtanong. Kasi yung mga tanong mo sa akin pabalik, ang hirap.
Grabe, nahirapan siya.
Ayun, wag na
<laughs> Madali lang yan, Kuya Joms. Just be truthful. Kung seryosohan man ito, pakatotoo ka lang.
tayo magtanong.
Ngayon ko lang naman po sa inyo natanong yun.
Ayun. <laughs>
Kahit na. Huwag mo nang ulitin magtanong ng ganyan na.
Nako.
Kasi baka yan pa ang pagmulan ng
Grabe, halatang-halatang scripted. Hindi naman, sa tingin ko, hindi naman ganyan si Jomar eh. Tingin ko, mabait na tao to. Kumbaga talagang, grabe, scripted talaga to. <laughs>
pag-away natin if ever. Mahilig ka bang mag-ganun? Yung tipong uungkatin pa yung mga past?
Yan ang sinasabi ko.
Hindi naman.
<laughs>
Natanong ko lang.
Ako kasi, di ako ganun eh. Yung tipong kailangan pambalikan o ulungkatin yung past.
Yan ang pagkakaiba ng ano, lalaki guys, tsaka babae, no? Ang lalaki, pagka napag-usapan na yan, bihira lang yung lalaki na uulitin na naman ulit sa susunod na ano. Pero meron ding sadyang makulit, no? Pero ang babae, natural na nila yan. Pinanganak silang ganyan. Ginawa sila ni Lord na ganyan talaga. Kaya tanggapin natin.
Ako moron kasi ako sa ano eh, sa present. Kasi yun yung importante din naman kasi para sa akin. So yung anong present, in-enjoy ko kung anong meron akong sa ngayon. Enjoy lang natin. Kasi yung past, ganun talaga yun. Natuto tayo sa mga nakaraan. Kaya meron tayong yung ngayon na present. Kaya yun na lang din ang inano ko. Grabe. Bisa mga natanong mo kanina, parang ang dami nang iniisip mo. Feeling ko nagugulan ka sa nangyayari or sa ating dalawa.
Hindi siya naguguluhan. Kumbaga, kulang. Kumbaga, kailangan talaga masagot mo lahat yung tanong niya. Kuya Joms, naku po. <laughs>
Yun ba? Tama ba ako? Kaya yan. Ito lang sasabihin ko.
Ayun, no?
100% makakasigurado ka na seryoso ako sa'yo.
Grabe.
Na ikaw lang, walang iba. Siguro, nakukulitan ka. Eh, ako naman, naghintay lang naman ako. Huwag kang ma-pressure ikaw kung kailan ka lang handa.
Call it off and don't look back. Take me off this lonely track.
Kaya yun. Pero ano bang tanong mo? Ano pabulong mo na sa akin?
All my worries of yesterday, I can't seem to get away.
Baka kasi bigla mo kong tanungin ng ano eh, makita pa sa vlog, magugulat ako niyan. Di pa naman ako ano, handa. Ano bang tatanong mo?
We were golden, turning
Ayan. Nako.
Sige, ikaw bahala.
blue. I thought you.
Bagay.
Pero guys, one way, ano, eh, sa isang banda, ay maganda rin na nagpapakilala si Jomar na ganyan talaga din yung ugali niya. Ayaw niyang pinag-uusapan yung kanyang nakaraan, no? So, ang desisyon dyan, bahala na rin si Carla kung anong final na decision din niya. At least, nagpakilala siya na ayaw niyang tinatanong, at least nagpakilala si Jomar na ayaw na ayaw niya na tinatanong siya tungkol sa nakaraan niya. Ngayon, pag tinanggap siya ni Carla, well, Okay yun. Pero kung yan ang magiging dahilan na hindi magkatuluyan, problema rin yun. Sana nga magkatuluyan, no? Gusto ko yun.
Para mga
Could you see it too? Through.
pwede ba pagsabihan mo na ano, kung ano, tayo lang at ikaw lang susunduin ko. Sa iba na lang siya makisabay. Kahit tayo lang.
Siyempre po, hindi naman po pwedeng madalas na tayo lang. Di pa naman po tayo mag-boy.
Bakit naman? Di pa, sabi mo, di pa naman tayo mag-boyfriend.
Yan.
So, posibleng maging tayo.
Depende po.
Depende.
Depende.
<laughs>
Sige. Kailan ba kasi yun?
Paulit-ulit naman po kayo ng tanong eh. Tuwing vlog yun naman po yung tanong.
Eh kasi, ulit-ulit mo na kasi akong di sinasagot. Kaya, yun. Nakulitan ka ba?
Medyo po.
Medyo. Sige. After 2 vlogs ulit ako magtatanong.
Galing talaga ni Kuya Jomar.
Kaya dapat, paghanda mo yung sasagot mo,
Pinagpahinga si Carla ng 2 vlogs. <laughs> Guys, grabe to, no? And guys, yung mga sinabi ko, no? Sarili kong opinion lang po yun. Ngayon, kung meron din po kayong opinion, pakishare naman din po at pag-uusapan natin yan. Welcome na welcome po lahat ng mga kanya-kanyang opinion. And guys, hanggang dito na lang ulit. At maraming salamat sa pagsama nyo sa akin ngayon dito sa vlog na ito. Magkita-kita tayo muli sa akin susunod na upload. And ingat po kayong lahat, no? Grabe. Thank you. Bye-bye.